Ma'am, kumusta ang katrabaho si Coco?
Lagi ako naiiyak.
I know you're happy with your career, your mental health, no? Pero ay, puso kamusta ba ngayon?
<laughs>
Are you open? Ma'am, kumusta ang katrabaho si Coco, no? Kasi we heard na as a director, talagang on the spot siya gumagawa minsan ng script and kamusta siyang katrabaho?
Masarap, masarap, mahirap.
Mahirap in a sense na.
Because he works hard.
Yes.
Demanding ba siya as a director?
Hindi po, he works hard.
Ay, hindi naman.
And wala naman pong trabahong madali.
Ah, totoo yan.
Mhm.
Ang sa akin, kaya yun ang nakukuha ng audience ng tao kasi pinagtatrabahuhan at pinag-iisipan, hindi sa amin pwede yung pwede na.
Mhm.
Oo, tama, tama.
At nakikita naman po siguro sa produkto at sa resulta.
Mhm.
Yung ganon. Masarap kasi ang dami mo rin natututunan. Masarap kasi alam mo na if you work hard, may kapalit. Diba? You reap also.
Okay, yes.
People, the audience love it. Diba? Tapos yun, diba? Number one siya, yung ganon. So, oo.
Totoo yun.
Masipag siya, tsaka napakabait. Honestly, napakabait. Lagi ako naiiyak pag binibigyan niya ng pagkakataon ang mga tao, hindi lang artista ha, kahit crew, kahit staff.
Ang mga
Yung walang trabaho tapos binigyan niya para
napatawag niya,
How long have you been with Batang Quiapo?
tulungan niya. It's been 3 years now, ma'am, but I've known the
Ah, 3 years.
Kokong tagal na.
person matagal na matagal na po.
Oo nga, tagal na.
So sobrang proud ako, tsaka sobrang proud ako at happy
Alright. Ayan na siya.
Hindi, mamaya, mamaya.
kasi sa gitna ng kasikatan, ng success at nag-ano, napaka-ano pa rin,
Mamaya siya.
Pwede ba akong umupo?
feet on the ground.
Ay, syempre.
Hindi lang nga madali, mahirap. Pero wala naman madali. Lahat.
Pero ma'am, di ba kayo na-culture shock nung ano, nung walang script tapos mayroon ba?
Hindi, actually, nakaka-challenge siya sa artist.
Meron naman. Yes.
Kasi ibig sabihin, opo,
On the spot ka, i-on
Kailangan yung utak
tsaka hindi
the spot.
ah.
ka pwedeng petiks-petiks lang.
Tama.
Dapat ano ka, hindi ka pwedeng pupunta sa set na antok-antok,
Alerto ka.
No,
galing sa
Dapat
kailangan.
uwi.
prepared pa rin.
Dapat ano ka, prepared ka, ginawa mo assignment mo, kilala mo ang character mo, yung ganon.
Totoo yan. Totoo yan. Ma'am, anong feeling, no? Kasi may mga fans na rin kayo ni Christopher de Leon, ano? <laughs> Marami.
Mamon.
Oo nga, ano kasi reaction ng that?
Ay, abangan.
Okay.
Ay, meron kami malaking-malaking pasabog.
Okay.
Ni Mamon.
Anong feeling, ma'am, no? Kinikilig pa yung maraming nanonood sa inyo.
Nakakatuwa. Nagpapasalamat kami kasi ibig sabihin effective yung characters namin.
Yes, true.
So, nagpapasalamat kami.
Ma'am, ito na lang. I know you're happy with your career, your mental health, no? Pero ay, puso kamusta ba ngayon?
<laughs>
Are you open? Kung may kakatok na bago pag-ibig, open ka ba?
Yun din ang itatanong ko.
Like, say, oo naman.
Oo, kumusta ang puso?
So ako po ay 55 ngayon.
Oh, pwede naman.
Marunong magluto, marunong maglaba.
Napakagaling ko po mag-alaga ng puso kung sino.
So open naman, ma'am. Let's say open naman kung magmamahal uli.
Oo naman, oo naman. I'm 55. I can say that I'm blessed. It can be happier.
Mm. Ah, okay.
Diba? If you have someone to take care of your heart and someone to take care of another heart.
True. Yes. Ma'am LT nga, saka si Sir ano kayo happy eh, di ba? <laughs> Sabi, at their age pwede, di ba? Ah, pwede naman, di ba? Lahat naman, pwede naman.
Oo naman, kahit sino.
Maraming Oo, pwede naman.
Kaya kung ano, diba? Maraming salamat po.
Thank you po, ma'am.